Ito po, Idol, Operation Tulong po, Idol. Okay, kung saan makakausap niyo po si Julio Barreros Jr.
Okay.
Humihingi po siya ng tulong sa inyo, Idol. At dati po siyang guro sa Pahilanga Elementary School sa Hinigaran, Negros Occidental. Idol, nawalan po siya ng trabaho dahil po sa sakit na diabetes. And siya po ay 55 years old na po.
Retired teacher, si Sir Julio.
Yes po. Yes po.
Sir Julio, magandang hapon.
Magandang hapon po, Idol.
Ayan si Sir Julio. Kayo po ay nasa Negros ngayon.
Opo, dito sa Hinigaran po. Hinigaran, Negros Occidental po.
Ano po yan? Napatigil kayo dahil sa sakit or kayo po ay nagretiro na, Sir Julio?
Bali po, pinaseparate po ako ng dati pong TIC.
Ano ibig sabihin po ng TIC, sir?
TIC, andun na siya po ngayon sa Hinigaran Elementary School A. Ang service ko po sa pagtuturo po, 18 years.
Sir, 18 years po kayo nagturo, okay?
Opo.
At naputulan po kayo ng paa, sir.
Naputulan po ng kaliwang paa po. 2 taon na po, mahigit.
Ito po ay dahil sa diabetes.
Opo.
Ano po yung tinuturo nyo dati, sir? Ano po yung subject?
Science and EPP po, grade 6 po.
So, ilang taon na kayo walang work, sir?
Ako po, 2 taon na kita po, walang trabaho po.
Si Mrs. po, sir.
Ang misis ko po, sa kapatid niya po ngayon, nagbabantay ng bata po.
Ah, nagyaya doon sa kapatid niya.
Opo.
May anak po kayo, sir.
Opo, isa lang po.
Ilang taon po yan, yung anak nyo?
28 po.
Yan po yung nag-aalaga sa inyo ngayon.
Opo.
Si sir ay kumontak po sa ating programa para humingi po ng tulong sa mga pang-araw-araw niyang pangailangan at gamot at the same time. Wala ko kayo natatanggap na pension, sir.
Wala po. Bali, hindi po ako nakatanggap ng dapat po, ng disability benefits po, hindi ako nakatanggap po.
Disability. No?
Bakit daw, sir?
Na-disapprove po ng GSIS po.
Oh, bakit po na-disapprove?
Kaya po dapat po daw dalawang paa daw putol.
No, dapat po, pag sinabi po nilang total disability po, dalawang paa po putol, saka dalawang mata bulag.
Ay, God, sorry. Loko tong GSIS. Pakitawag na GSIS, ano, Odette? Sinabi po yan, seryoso, sir, na hindi ka makatanggap ng benefits kasi isang pala ang putol sa'yo, kailangan dalawa?
Opo, isang paa po.
Sana magan.
Yan po ang napunta dito ang doktor nila po mula Cebu po, pero hindi ako naniwala sa Cebu po.
Unbelievable. Odette, ngayon na, tawagan yung GSIS. Itong mga lintik nito. Ito yung sinasabi ko, eh, GSIS, PhilHealth, SSS, Pag-ibig. Ang lalaki ng sweldo ng mga CEO nito. Ang lalaki ng sweldo ng mga board members nito. And now, itong mga contributor tulad nitong si Sir na isang teacher, 18 years nagturo, naputulan ng isang paa. Ang sabi ng GSIS, hindi ka makatanggap ng disability sapagkat isa lang naputol, kailangan dalawa. Sana Nakaka-high blood to. And yet, itong mga CEO ng GSIS, milyones ang tinatanggap na pera at benefits. At yung mga board member na katunganga lang, nakakatanggap ng daan-daan libo tuwing mag-a-attend ng board meeting. Ito yung sinasabi ko eh. Ito nakaka-high blood eh. Kawawa naman to si sir. Magkano po sana, sir, ang matatanggap nyo na pensyon? Hindi po kayo qualified pa dahil 55 kayo bukod sa disability.
Opo. Dapat po makatanggap po daw sana po ako ng 9,000 9,700 po. Pagdating pa po ng 60.
Ah, yan po yung pension. Iba pa yung disability, iba yung pension.
Opo.
Pagdating ng 60, kasi 55 si sir. So dapat 9,700.
Opo.
Pero sa 60 years old pa, ngayon 55 pa lang kayo, so wala pa kayong matatanggap.
Mag
Sana disability, sir. Doon sana disability while you're waiting for your pension, and then pagdating ng 60 years old, doon nakikick in yung pension. Or pwedeng both. Di ba, sir?
Opo.
Sorry ah, GSIS. Kurakot din pala kayo dyan sa GSIS. Akala ko PhilHealth lang kurakot. Grabe naman to. Kung tama itong pagkakatanda ko, itong GSIS na ito, bumili ito ng painting na milyones.
Opo.
Na-scandal itong GSIS. Eh. Bumili kayo ng painting na milyones na hindi ko alam kung anong gagawin nyo. Isabit ata doon sa opisina ng CEO. Pero pagbigay ng disability sa isang bayaning guro, hindi nyo nagawa dahil kailangan dalawang paa. Anong sabi sa kailangan dalawang mata ang bulag at dalawang paa ang putol bago maging total disability?
Dapat po dalawang kamay, putol, dalawang mata, saka dalawang paa po.
Grabe naman tong kabastos balasubas tong GSIS na ito. So pag hindi po doon nagpo-fall under, then sorry na lang.
No po, wala po ako natanggap po.
Oh, wala sir, wala talaga.
Tawagan nyo rin din nga si Attorney Garrett para baguhin tong batas na to.
Papilis po.
Sana ginadjat down to ni Attorney Garrett at ng ACT-CIS. Sir, ganito po muna ang gagawin natin. For the meantime, sige, tatawagan ko po yung GSIS para doon sa inyong disability.
Po.
For the meantime, sir, ako po ay magpapadala sa inyo ng 1 year worth of pension ninyo. Isang taon po, sir, i-advance ko na po yung pension nyo. Sabi niyo po, ang pension nyo dapat when you reach 60 years old is 9,700. Times 12, 116,400 po.
Salamat po.
Ipapadala ko po bukas ng umaga, sir.
Salamat po.
Isarado ko na po sa 120, sir. That's 1 year worth of pension nyo. Okay? Miss Irene Tayag, Chief Corporate Communications, GSIS. Ma'am Irene, magandang hapon. Ma'am Irene. Ma'am Irene? Attorney Garrett.
Yes, Sir Raffy.
Di ba meron tayong napag-usapan noon na batas na babaguhin natin? Ito, meron pa isang bagong batas na gusto kong baguhin sa ACT-CIS sana, to ACT-CIS.
Yes, sir.
Meron kasing mandato o batas, I don't know, baka gawa-gawa lang ito ng GSIS, para makonsider na total disability ang isang dating empleyado ng gobyerno, kailangan putol ang dalawang paa or putol ang dalawang kamay or bulag ang dalawang mata.
Mhm.
Kasi sa kaso nitong teacher na si Sir Julio, naputol yung kanyang isang paa.
Yes, sir.
So hindi na siya makapag-work dahil putol nga yung paa niya. So ngayon, it is time for him to collect disability.
Yes, sir.
Ang sabi ng GSIS, hindi pwede kasi isang paa lang yan. Kailangan dalawa kasi yan ang nakasulat sa libro.
Yes, tama po, sir. Tama naman yun. Eh, hindi naman sa kinakampihan ko yung napaka, I have to be frank, yung napaka-basurang system ng ating GSIS and SSS as it stands, no, Sir Raffy. However, mas nalalaglag po kasi ngayon, as the law is written right now, na partial disability po kapag ka naputulan ng paa. What bothers me, Sir Raffy, is that outright dininay nila. Bakit hindi nila tinulungan itong complainant natin? In-advise siya na, "Sir, please apply sa partial disability, not sa total disability. That way, may makuha man lang," Sir Raffy. Yes, sir.
Sir Julio, wala ko kinakuha na kahit na partial disability?
Wala.
Wala po.
Oh.
Hindi po ako nakatanggap po, Idol.
Dinecline siya, total decline agad.
Mali yun, Sir Raffy, <laughs> dahil I think kahit sino, kahit bulag, makikita na may disability si Sir eh. Dahil loss of one leg disables you from doing almost everything normally, Sir Raffy. Dapat at least mag-granted siya ng partial disability benefits. And nasa law yun, Sir Raffy.
Ah.
Dapat may partial disability si Sir.
Alright, so meron dapat siya matanggap. Okay, sige. Yan ilalakad natin.
Yes, sir.
Sige, ako nang bahala. Attorney Garrett, maraming salamat. Sir Julio, ilalakad po namin, makakatanggap po kayo ng partial disability.
Po.
Gagawin po natin retro. Gaano na kayo katagal disabled, sir?
Mahigit 2 taon na po.
Okay, tutulungan po namin kayo na makakubra po from GSIS partial disability at gagawin natin retro from the time na kayo po ay naputulan ng paa. Ilalakad po namin yan, ilalaban po namin yan, sir.
Po.
Okay? Sino pong nag-deny sa inyo ng partial disability? Sino pong kausap niyo sa GSIS?
Mismo po ang ano, ang kanilang staff na si Christine po.
Christine.
Ciao.
Ay, dapat masibak tong si Christine, eh, hindi niya alam yung ginagawa niya.
Yun po. Siya po ang ano po ang head doon sa staff ano po, ECC po.
ECC. GSIS ECC.
Sa Bacolod, sa Bacolod.
Okay.
Policy branch po.
Sir, I promise you, give me 48 hours. Okay? Hanggang Monday po, sir, kasi working hours ang ibig sabihin. Monday, sir, magkakaroon tayo ng resulta. Ilalaban ko po to, sir. Okay?
Yun po. Maraming salamat po.
One. Ngayon po, sir, nakikita ko po 99.9% makakuha ko kayo ng partial disability, sir. Okay?
Eh, salamat po.
Ako po'y magkikipag-away. Kung kinakailang awayin ko kataas-taasan dyan sa GSIS, gagawin ko po, sir, para sa inyo. And then, mabalita namin kayo, sir, by Monday. Tawagan ulit tayo tungkol po doon sa gagawin namin para ilakad po yung inyong partial disability. Okay, sir?
Sige po, salamat po.
Kumusta naman po kayo ngayon, sir, na nalaman nyo at okay na kayo at meron na kayong matatanggap na partial disability pretty soon?
Masarap po.
Okay na kayo, sir.
Ayun po, ngayon po.
Hindi na kayo malungkot. Ayun.
Nangayayat na nga po si Idol eh.
Pwede makausap yung anak nyo, sir, katabi nyo? Oh, buti nandiyan yung anak.
Ito po.
Magandang hapon sa iyo, Sir Jason.
Idol.
Okay, mabuti naman at nandiyan ka para maalagaan naman. Maalagaan mo yung papa mo. Now, doon sa sinasabing partial disability na dininay, kasama ka ba doon nung mag-apply yung papa mo? Ikaw yung tumulong sa pag-apply?
Opo, ako po nag-process po.
Bakit daw dininay? Anong pagkasabi nung Christine?
Sabi niya daw, disapprove daw ang ano kasi sabi ni ano, ni Ma'am Christine na dapat po, pwede pa daw siya po ano magturo kasi marami.
Pwede pa magturo, ay putol na yung paa.
Oo po, eh, tapos nahihirapan siya maglakad kasi ano pa yung ano namin, yung daan ba, hindi pa po ano.
So ang gustong mangyari ni Christine, magturo pa rin si Sir kahit na putol yung isang paa. Pilitin na magturo.
Oo po, yan po sabi niya. Tapos may mga ano din siya, yung mga picture din po ano, katulad niya, naputol din ang paa, bumalik din po daw sa ano sa pagtuturo. Wala naman sila po ano sinabi ko, ano, sinabi ko sa kanila.
So ibig sabihin, sir, marami pang mga guro dyan sa inyong probinsya na gano'n ang sitwasyon, partial disability, hindi nakakatanggap ni singkong duling na dapat meron dahil ang sinasabing dahilan, palusot, ay kailangan buong paa, lahat ng paa, putol, dalawang paa, dalawang kamay, dalawang mata.
Opo. Opo, dapat daw ganun din po. Ganun pong sabi.
Hindi kaya ito mga taga-GSIS ang may konting disability sa utak? Baka left brain ito eh, nawawala na. Hindi nga. Hindi nga mga GSIS. Hindi ako nagbibiro. Baka yung mga utak ninyo, kalahating utak ninyo, nawala na. Sir Jason, butit nandiyan ka, kukontak po kami sa GSIS.
Po.
Siguro sa mga pagpapalo, paglalakad, kakailanganin po kayo para samahan si Papa nyo.
Opo.
Ano, sir, ha? Okay? Anyway, magpapadala po akong panggastos dyan.
Opo.
Bukas na bukas, sir. Yung 120,000, papadala namin.
Salamat po. Salamat po. Maraming salamat po.
Baka sa inyo ko na po ipapangalan para ikaw na po magkubra para sa gayon si sir, si tatay nyo, si papa nyo, hindi na kailangan pang pumunta doon sa pagkiklaim ng pera. Okay, sir?
Sige po.
Magandang hapon po, sir, sa inyong dalawa. Ingat po kayo palagi. God bless.
Salamat po, salamat po. God bless po.
Thank you. Ito yung problema sa ating gobyerno. Marami sa mga taga-gobyerno, pulpul. I'm sorry, pero pulpul talaga kayo. Yung GSIS na yan. Na-scandal yan eh. Yung merong binili na painting, a mural, milyon-milyon. Tapos itong mga bayaning guro, wala matatanggap dahil kulang pa yung puto ng paa. Totoo ito mga kapatid. Ulitin ko, nasabi ko na ito dati dito. Itong mga taga-GSIS, SSS, PCSO, Pag-ibig, PAGCOR. Tingnan niyo po yung sweldo ng mga board of directors niyan, yung CEO niyan. Ang lalaki. Tuwing board meeting po niyan, ang laki po ng kinukubrang pera niyan. It's about time na dapat tanggalin na yung mga bonus-bonus na yan. Pero pag tinanggal mo yung bonus na yan, wala na mga board of directors. Heck, ba't kinakailan pa ng mga board of directors from outsiders, from somewhere else? Na meron naman dyan yung mga trabahador na matagal ang tatrabaho sa ahensyang yan, na pwede naman i-promote. Dagdagan mo yung sweldo o mas makakagawa pa ng mabuting trabaho. Ito mga board of directors na yan, Sherry, Walang alam yan. Accommodation lang sapagkat kilala si Poncio Pilato, Herodes, Estas, Barabas, Judas, di binibigyan ng pwesto. Totoo. Pagkatapos ng election, next administration, may bago na naman yan. Swear to God. 2022, yung SSS yan, PhilHealth, Pag-ibig, PAGCOR, may mga bagong CEO at board members yan. Saan ang galing? Walang qualification. Sapagkat nirekomenda ng mga iho di PI ng mga politiko at makoneksyon na tao. Sorry po, na high blood po ako. Kasi po, ito isang bayaning guro, nagpakandahirap magturo for 18 years. And ako, duda ko yung kanyang diabetes, nakuha niya yun sa pagtuturo. Stress kuminsan, wala sa oras kumain, hindi tama yung kinakain, maliit lang kasi yung sweldo. Nagkakay-diabetes. Now, ito yung susukli nyo? Po. Hindi nga. Ikaw, CEO ng GSIS, kung nakikinig ka, ang kapal na mukha mo at ng mga tao mo. Hindi kita kilala, mga taga-GSIS, hindi ko kayo kilala. Pero hindi naman lahat, ano? Marami sa inyo dyan, lalo na yung mga nasa taas. Wala kayong karapatan na magsilbi dyan sa GSIS dahil mga inutil kayo. Puro mangubra na mangubra lang, malalaking sweldo ang alam nyo. Totoo yan. Harapin ko kayo face to face. Gusto nyo magdebate tayo? Sige. Sabihin nyo lang kung saan tayo magdidebate. Harapin ko kayo, sabihin ko sa inyo kung paano winawaldas lang yung pera ng taong bayan ng mga members ninyo and yet you're not doing anything. Nothing. Zero. Halimbawa, makoneksyon lang ako. Halimbawa, kunyari lang, si Maxima.
Opo. Si Maxima, idol.
Gagawin kong presidente ng PhilHealth? Kayang-kaya, hindi nga. Si Makmak.
Easy.
Hindi, totoo to, walang biro.
Sige.
Yung PA. Pwedeng gawing board of directors yan. Kung makoneksyon ka.
Mhm.
Totoo yan. Gawin kang presidente ng SSS, hindi mo kailangan ng qualification. Totoo to. Basta may connection ka lang kay Judas, kay Barabas.
Malakas ang kapit, idol.
Oo, oh, pwede ka. Gusto mo maging commissioner ng Bureau of Customs?
Mhm.
Basta't magaling ka mangurakot, commissioner ka na. Para kay Barabas, kay Estas, Judas. Hindi, sorry po ha, sorry. Kaya ako nanggagalaiti sapagkat, yun, pera ng PhilHealth ninakaw, ng mga magnanakaw. Kawawa naman po yung mga members. Kasama na po ako doon. Kasama ka na doon. Lalo pa itong mga pobreng OFW. Ito, GSIS, pera ng mga guro, pera ng mga maliliit na empleyado sa gobyerno. Kasi pag small time ka na mga empleyado ng gobyerno, magme-member ka sa GSIS. Yung mga big time na yun, hindi na kailangan yan.
Mhm.
At yun ang bibiktima rito. Sino ba naman hindi magagalit? Sumobra sa galing itong mga taga-GSIS, pasensya na.
Pasensya na.
<laughs> Okay, kayo mga taga-GSIS ha, Monday ha, kausapin to tayo Monday.
Okay.
Sige, tingnan natin ang galing nyo. Monday, kailangan meron kayong magaling na nanginginig daw, sabi ni Odette. Sige, Monday, ready kami ng papeles.
Mhm.
Mag-ready-ready kayo. Talagang maghalong balat sa tinalupan pag hindi nyo naaprubahan yung partial disability ng pobreng guro namin kanina.
Maghahalo. Opo.
Okay?
Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa YouTube channel ni Idol Raffy, meron na po itong 15.2 2 million subscribers. So pag nag-subscribe po kayo, make sure po na pipindutin niyo po yung bell button and select all para lagi po kayong updated sa videos ni Idol Raffy Tulfo.
Of course, kasama kayo sa isang solid na samahan, 15.2, kung saan ang layunin natin ay para mabigyang solusyon ang problema ng marami nating mga kababayan, especially mga inaapi, especially walang mga boses.
Yes.
Bibigyan natin ng boses at puwersa sa pamagitan ng pagsama-sama natin lahat. Meron tayong numero, meron tayong lakas. At dito, binibigyan ng power ang mga netizen.